Ayan, galing ako ng MRT Ayala. Going to One Ayala. Papasok ng SM Makati. Ayan yung mga kainan eh. Papunta rin to sa ano eh, sa mga carousel bus going to Ayala o Muntinlupa.
Dito.
Ito yung loob. Ito yung papunta ng Glorieta. Ganda ng tiles nila oh. Ayan. Ayan, going to Glorieta. Ayan tiles. Umikot lang ako. Ah, ito pala yung sa SM. Ayan na. Ay, ito yung Tokyo Tokyo. Ito yung daan. Extension going to SM Makati. Tokyo Tokyo. Pinunta ko lang dito yung ano, sa Ace Hardware. Lalabas ako ng SM. Nandito na sa labas. Going to Ace Hardware. Ayan, favorite ni Justin dyan. Kaso sorry Justin, hindi na tayo bibili dyan. Ah, may free taste. Free taste? Free taste. Cinnamon sugar. Ito na yung Ace. Sale sila. Kaya bibili ko. Baka wala na eh. Ano ko na. Magkano na lang siya?
999.
May sale siya?
Pag naka ano lang ma'am, pag naka 2,000, ay naka 2,000 po kayo, less 5% po.
Ah,
Tapos pag merong Ace card.
okay na yun. Okay naman, di naman siya may damage. Ayan. Ito na, this is it.
Power up your devices with Ace Alkaline. Uwi na, MRT na ulit. Ayala Station going back to Guadalupe Station.
Next station, Guadalupe Station, Guadalupe. Manatili pa rin po tayo lagi nakahawak sa mga safety handrails. Huwag po natin sandalan magkabila po ng tren. Pakiingatan po yung mga dala natin gamit. Pati na rin po yung mga painkillers na gagamitin po sa paglabas ng stasyon. Ugaliin priority po ng mga senior citizen buntis. Kasi po may mga kasamang bata at may kapansanan. Maraming salamat po.
Bye na po. Salamat po sa panonood. Bye!